Good morning guys, isang magandang umaga sa ating lahat. Uh, ayun, sumisibol na yung araw guys at uh, hindi gaya kahapon, medyo makulimlim at may konting ulan-ulan. So ayun, uh, sa umagang ito pupunta na naman tayo sa dagat guys at uh, uli mag-almusal at uh, kasama pa rin natin si Ado Nibay, siyempre. Subscribe nyo guys, si Ado Nibay channel. Ito oh. Tara! Yan, subscribe nyo guys. Ah, uh, ano lang gagawin namin doon guys? Mag-iihaw, tapos magkikilaw, yun lang. Almusal uli. So, katatapos lang niya magturo ng swimming. So, punta kami doon uli sa ating uh, hideout. Yung tinatawag niyang Camp Sawi. Yun. So, stay tuned guys at good morning everyone. So, yun guys, no, uh, andito na tayo sa ating spot at uh, mag-iihaw tayo guys. Ang challenge namin ngayon kung paano namin, paano kami mag-iihaw na ayan yung tubig oh. Napakalalim. Tapos yung ihawan namin doon lumubog. Yan. So start na tayo guys para makapag-almusal na.
Uy, gamit ba?
Ah, uh,
GoPro.
ayan guys, uh,
Nay nga na si Utoy.
hindi na natin naipakita yung paglinis nito kanina guys kasi nagmamadali tayo. Ah, uh, yun. Dinala na natin tapos nilagyan na lang natin ng recados, yung sibuyas sa luya.
Nay nay nga na humangkot. Way gantuang gigamit.
Tapos ngayon lalagyan natin ng kalamansi at suka.
Ay, gamit ko tayo, gamiton mo.
Gamiton lagi namo.
Yun, naglalagay tayo ng suka guys sa ating kinilaw. Suka na may sili. Ang sarap to guys.
Magdakag sili ha? Namoy sili sir.
Wala na ko dahil sibili ng sili.
Magkani hangon po ni ma'am?
Ano? Bibili ng sili.
Uy, magkakag dili na sili kay dong. Atagbaw na ka dire.
Red, red.
Ayun, lilinisin natin tong ano guys, dalang lukot ay ano, plato.
Ko kay mo ko nga eh kuan i defrost. Ano ko siya?
I-defrost lagi
Wabay wabay
Ito.
mabaho.
klaro si Juliet.
Madaot na nang
Uh, sea grapes na dala ni
Ana po siya.
na
Ado ni Bay. So lilinisin lang natin guys.
ako na plano na mo schedule eh.
Ayun guys, baka may magtataka sa ano dyan ha, yung mga viewers natin, bak bakit tayo nagkakalat ng ano. Itong tinatapon natin guys, hindi to ano, uh, organic to guys, malalanta lang to kaya tinatapon lang natin pabalik sa ano.
Hindi na dumi. Boss?
Pero yung mga plastic, syempre, dinadala natin dito, dadalhin natin pabalik sa ano. Hindi tayo magkakalat dito guys. Alagaan din natin yung ating kalikasan. So, yun.
Go, nakalak.
Ah, uh, yun guys, ah, uh, balikan natin yung ano, yung pinuntahan natin na yung sa loob ng bang mangrove. Papakita ko sa inyo guys kung anong itsura niya pag ganitong high tide. So, puntahan natin guys. So, andito na tayo sa area guys. Ito yan guys, oh. Sarap maglagay ng mesa dito guys. Yan. Yan oh. Tingnan nyo guys. Napakalilim. Yan. Sobrang lilim. Yun. Ito itsura guys, oh. Yan. Oh. Sarap maglagay ng mesa dito guys, oh. Tapos, yung nakatayo lang. Tapos dito yung mga pagkain. Tapos, kain-kain lang ganun. Napaka, ano, sarap ng ano dito guys. Ito, bakawan to lahat guys. Yung nasa likod niyan, doon, ah, uh, bale yun yung uh, papuntang laot na. Pero ito, parang sinadya talaga tong tinanim guys. Yan, kasi nakahalera siyang ganun eh. Tapos para siyang isle na ganyan. May arc. Ayan. Yan lahat guys. Mangrove lahat yan. Yan. So yan. Dinadala ko kayo dito guys para ma maipakita ko yung ano, uh, itsura dito pag high tide. Kasi nung pumunta tayo dito, uh, medyo low tide yun eh. Mababa yung tubig. So ngayon binalikan natin na ganito yung uh, sitwasyon. Napakaganda pala. Yan. Malinis oh. Tingnan nyo. Malinis. Walang basura.
Yan. Kaya payo ko sa mga gustong pumunta dito, matatagpuan to guys sa ano, Sunset Bella Resort. So, ah, payo ko lang no, pag pupunta kayo dito, kung ano man yung basura na dinadala nyo, ah, especially plastics, ah, yan lang guys, skip nyo lang, tapos ah, dalhin nyo pag uwi at doon nyo i ah, tatapon yung proper disposal talaga. Kasi tingnan nyo, oh, wala makikita ang plastic guys. Yan, walang kadumi-dumi, oh, walang basura. Kaya pakiusap, alagaan natin to. Okay? Para din sa atin to guys. Eh. Ito, ang sarap mag-ano dyan. Yung maliligo. Tapos dala mo yung pamilya mo, yan. Oh. Ganda. So yan guys, no? Ah, napaka, napakaganda at napakalinis. So, yun yung kagandahan doon guys. Sarap doon maglagay ng mesa. Tapos doon tayo kakain. Ayan. Ado ni Bay. So ayan, maliban dito sa ating kinilaw na dilis guys at saka sea grapes or lato, meron din tayong eto, bangus. May bangus nito oh. Bangus. Yan. Malaki yung bangus natin guys. So antay-antay lang konti guys at uh, makakain na tayo. Ito. Malapit na maluto yung bangus natin. Tingnan nyo yung view natin guys, oh.
Yun guys, uh, umpisa na natin magkainan. Tapos na maluto lahat. Yan.
A few hours later.
Yun, goods na tayo guys. Okay na. So yun guys, tapos na tayo mag, uh, ano ba yun? Brunch. Breakfast na kasabay ng ulan. Ito nangyari, walang kalaban-laban yung bangus, saka yung kinilaw. Yun. Ano masasabi mo pre?
Okay ka, Jo, tsada kayo ba?
Inabot na tayo ng ulan guys. Uh, sige lang, maliligo naman tayo, walang problema yan.